Samantala, nakahanda na rin ang Metro Manila Development Authority para sa darating na undas. Narito naman ang report ni George Bandola via phone patch. Magandang hapon, George!
Magandang hapon, uh, <clears throat> magandang hapon, magandang hapon, uh, Kirby. At uh, opisyal na nga binubuksan ng Metro Manila Development Authority ang uh, Oplan Kaluluwa nito effective ngayon pong hapon ng October twenty-five hanggang sa umaga ng November five ngayon pong taon dahil nga sa magkasunod na long weekend. Sinabi nitong si M M D A Chairman uh, Francis Tolentino na pinapagtibay din ang no day off and no absent policy ng M M D A sa mga tauhan nitong uh, mag-ooperate lalo-lalo sa mga lansangan at sa mga daan ang papasok ng mga sementeryo at ng ilan pa mga pasyalan ngayon pong magkasunod na long weekend. Uh, lalong-lalo na i-implementa ang no day off and no absent policies sa October thirty-one, whole day, uh, whole day ito, November one, at uh, sa hapon ng November four at ng November five para naman sa mga balikan ng mga inaasahang pasahero. Ayon dito kay M M D A Chairman Francis Tolentino na siya nanguna nga sa paglilinis dito sa bahagi ng Manila South Cemetery ngayong pong umaga, aabot sa walo hanggang sampung libo mga tauhan mula sa pinagsanib na pwersa ng M M D A, pulisya at mga local government units ang nakatakdang ipakalat sa Metro Manila at mangangalaga sa kaayusan sa undas. Maaga pa lamang nagkaroon na ng briefing nga itong M M D A at mga local authorities at mga cemetery administrator. Ang mga napagkasunduan, bago mag-October thirty-one, lilinisin na ng mga L G U sa mga sementeryo sa kanilang nasasakupan at i-clear ang lahat ng mga kalye, lalo na sa Manila North Cemetery, Manila South Cemetery, Loyola Memorial Park sa Marikina at Manila Memorial Park sa Parañaque. Kanselado rin ang color coding simula bukas, October twenty-six, para sa long weekend. Kanselado din ang mga day offs, leaves at bawal mag-absent ang lahat ng tauhan ng M M D A. Nakipagkasundo si Tolentino sa mga local authorities na gawing sabay-sabay na ang paghahanda upang uh, mapagkaisa na rin ang mga efforts ng mga traffic authorities. Partikular na babantayan ng M M D A ang mga lugar ng Araneta Cubao Bus Terminal, EDSA Cubao Bus Terminal, EDSA Pasay Taft Bus Terminal, EDSA Balintawak, Sampaloc Bus Terminal, gayon rin sa Dangwa sa Mindanao Avenue at nagpakalat ng iba't ibang mga units o nagdagdag pa ng ibang mga units mula na rin sa pwersa ng P N P at ng N C R P O upang uh, bantayan ang mga lahat ng mga aspeto ng uh, kalye. At uh, bukod dun sa paglilinis ng mga daanan papasok ng sementeryo, sinabi nito si Chairman Tolentino na hindi naman maiiwasan yon pong mga manininda o yung mga sidewalk vendors na muling dumagsa sa mga sementeryo sa panahon ng undas. Ayon sa kanya, kailangan lamang isaayos at uh, huwag harangan yung daanan ng mga taong magsisitungo sa mga sementeryo upang gunitain ang kanilang mga mahal sa buhay at uh, magsisilbing gabay din ng M M D A sa lahat ng mga nangangailangan ng direksyon papasok at uh, palabas ng mga kilala o mga crowded na sementeryo sa mga panahon ng undas. Dito po sa magkasunod na long weekend, inaasahan ng M M D A na maraming mga motorista ang gagamit ng mga pangunahing kalye palabas at papasok ng Metro Manila. Kaya nga in-extend pa yung pong pagbabantay ng M M D A o yung kanilang alert status mula ngayon pong hapon ng October twenty-five hanggang November five para sa paglagpas ng panahon ng undas. So ayan po ang mga balita mula rito sa M M D A para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.